Hello mga best friend, mga kainday, hello for today's video. So, naggala na naman ang inyong inday, ang single mom ng Zambales. Charot lang guys. So kaya nandito tayo kasi naimbitahan tayo na mag-overnight. Super enjoy, nakaka-relax talaga guys. First time kong uh, mag-overnight sa tabi ng ta- dagat. Ng dagat. Ay, share ko lang mga best friend ang experience dito sa tabi ng dagat mag-overnight. Grabe, super uh, ganda. But uh, first time eh, hindi tayo medyo nakatulog. Dahil yan best friend sa tunog ng alon. Ayan, super ganda, super ano talaga guys. Grabe, hindi ko ma-explain kung gaano kaganda magtambay dito sa tabi ng dagat. Yung mga ganitong uh, experience ba mga best friend, mga momentum, tinitreasure dapat natin yung mga ganitong experience. So, dahil maikli lang ang buhay natin. So, dapat mga best friend, eh, gawin na natin yung dapat natin gawin. Aliwin na natin dapat aliwin yung ating mga sarili habang uh, may buhay. I-enjoy na po natin yung ating life. Share ko lang mga best friends, simula pinasok ko tong pagiging isang content creator. Oh, so yan guys, isa na tayong isang digital content creator dito sa larangan ng social media. Ayan, talagang ano eh, everyday uh, talagang mag-iisip ka kung ano ang i-content mo, kung ano ba talagang uh, patok sa mga taong manunood. So, hindi madaling maging isang content creator once na pinasok mo itong social media. Guys, mga best friend, uh, kailangan everyday meron kang iisipin ano na naman yung aking ipopost na quality content, original content. Sometimes guys, di ba, may mga si tayo dahil sa mga audio na ating uh, pinapasok. Kailangan natin yan burahin kahit uh, marami ng views kasi hindi tayo bibigyan ni Lolo ng mga tools kung hindi natin ito buburahin yung ating may mga C. So ayan guys, shinare ko lang para uh, malaman nyo yung mga ayaw ng ating tatay. Ayan, while nagkakape si Inday dyan, pinag-uusapan namin kung saan yung next destination namin dyan. Naisip nga po pala namin dyan, bago mag uh, six thirty, dapat uh, makalipat kami ng ibang uh, pupuntahan kasi guys, uh, hindi na tayo makakatagal dito kasi sobrang tirik na ng araw bandang seven o'clock in the morning. Kaya naisip namin mag uh, swimming pool na lang para makaligo at para ma-enjoy namin yung aming paggala ngayong araw na ito. Sana nag-enjoy kayo sa panonood ng aking uh, vlog for today mga best friend. Ayan. So hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Until next uh, vlog po natin. Ayan. Hanggang dito na lang. Thank you for watching mga best friend. Don't forget to follow, like, and share. Follow for more. Bye-bye!